Araw! Ako nga po pala si Margaret Annmaynagcot sa four times nine. Ipapakita ko nga po pala sa inyo ang mga paraan sa paglalaba. Una po sa paraan natin ay banlawan po muna natin ang mga maruruming damit. Pangalawa ay lagyan na natin ng sabon ang planggana. Pwede tayo gumamit ng bar o powder. Tingnan naman natin ang damit. Siguraduhin nating malinis ang damit bago pigaan. Pangatlo ay banlawan na natin ang ating mga nilabhang damit at siguraduhin natin walang matitirang sabon sa ating mga damit. Lagyan na natin ng fabric conditioner ang huling banlaw upang manatiling mabango ang ating mga damit. Ilagay na natin ang mga damit at ibabad saglit. Pagkatapos natin ibabad sa fabric conditioner, pwede na natin itong isampay. Pamaraan kung paano magplansya ng damit. Pagkatapos po ay tupiin na po natin ito.
Maraming salamat po sa pakikinig!